Naging masaya at matagumpay ang naging pagdiriwang ng ika eighty-fifth year o eighty-fifth na anibersaryo ng kauna-unahang radyo sa Pilipinas, ang D Z R H. Kasabay nito, binigyang pagkilala ng himpilan ang ilan sa mga natatangi nitong mamamahayag na nagpamalas ng di matatawarang kontribusyon sa larangan ng media. Kaya naman ang mga pangalang nagningning para sa Fred J. Elizalde Journalism Awards. Panoorin sa The Better News ni Rovic Manuel.
Naging masaya at matagumpay ang naging pagdiriwang ng ikawalumpu't limang taong anibersaryo ng kauna-unahang radyo sa bansa, ang D Z R H. Kasabay nito, binigyang pagkilala rin ng himpilan ang ilan sa mga natatangi nitong mamamahayag na nagpamalas ng hindi matatawarang kontribusyon sa larangan. Kaya naman, ang mga pangalang nagningning para sa Fred J. Elizalde Journalism Award, panoorin sa The Better News Report na ito. Naging matagumpay ang pagdiriwang ng ikawalumpu't limang anibersaryo ng kauna-unahang radyo sa bansa, ang D Z R H. Kasabay ng pagdiriwang, binigyang parangal din ng himpilan ang mga natatanging mamamahayag na nagpakita ng hindi matatawarang kontribusyon sa larangan ng pamamahayag. Kabilang sa mga nakatanggap ng Fred J. Elizalde Journalism Award ngayong taon ay sina Giselle Ricafort at Aliyah Ikatlo para sa Citation for Excellent News Writing. Pinarangalan naman bilang Provincial Reporter of the Year si June Dimakutak. Best Technician Award naman para kay Mister Het Del Moro. Best Drama Program naman ang Love Story at para naman sa Posthumous Award ay ang dating Operating Manager at Senior Managing Editor ng D Z R H na si Reginald Espiritu at ang dati ring D Z R H Drama Director na si Salvador Badong Royales. Pinarangalan naman bilang Best Reporter for Senior Category si Let Narciso at for Junior Category naman ay si Edniel Parosa na nakatanggap rin ng isa pang parangal sa Special Coverage Citation West Philippine Sea Coverage. Sa panayam kay Miss Let, sinabi nitong para sa buong D Z R H ang parangal na kanyang natanggap at patunay lamang ng paggampan sa kanilang tungkulin na may sipag at dedikasyon.
Ah, para ito sa lahat ng reporter ng D Z R H. Oo, ayan. Nakakatuwa na may ganitong pagkilala, pero ako naniniwala na lahat kami dapat may ganito.
Para naman kay Edniel, nagsilbing pagbabalik serbisyo sa himpilan at serbisyo sa publiko ang natanggap nitong pagkilala mula sa D Z R H.
Naalala ko lang yung mga yung mga panahon na feeling mo walang nakatingin sa'yo, pero ayun pala, ah, pwede pa siyang mag, mag-pay off. Pero hindi naman kasi to ano eh, hindi naman kasi to for individual glory, di ba? Kung, sa, kung sabihin, ano naman to eh. Una't una, serbisyo to sa tao, tapos syempre, pag uh, bibigay, pagbabalik doon sa D Z R H, na nagbibigay ng opportunity sa'yo.
Ibinahagi rin ni Edniel ang kaniyang naging karanasan sa kaniyang pananatili para sa special coverage sa West Philippine Sea.
Unang-una syempre nakakatakot, di mo alam kung babalik ka pa kinabukasan sa pamilya mo. Pero kinakagat, ay, kinakagat, ay, ano ko eh, hindi, hindi ko kinakagat yung, yung temptation na mag-message sa pamilya kasi lalo silang kakabahan. Pero nung nasa nung nakita ko na yung China Coast Guard, mas lamang na yung galit eh. Tsaka mas lamang na yung ano, yung, yung, yung kagustuhan kong may, may palita yon kaysa doon sa sarili kong kaligtasan. Uh, siguro ano yun, layo ng Diyos para maipakita yung nangyayari talaga doon sa karagatan, sa West Philippines.
Para sa M B C T V Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.